Yare si Ref Scott Foster kasama sa kakasuhan sa game fixing, kabilang ang laro ng Lakers. At Los Angeles Lakers magbabago ng starting five bukas laban sa Wolves. Pero bago yan,
Nitong umaga lamang ay umugong ang balitang naaaresto sina Terry Rozier at Coach Chauncey Billups dahil sa pagkakasangkot umano sa kaso ng illegal gambling. Ayon sa mga unang ulat, kapwa sila ay isinailalim sa investigasyon ng mga otoridad matapos makumpirma may kaugnayan umano sa ilang operasyon ng pustahan na may kinalaman sa mga laro ng N B A. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, lumalabas din ang pangalan ng kilalang referee na si Scott Foster sa social media. Maraming netizen ang nagsimulang magduda at maglabas ng kani-kanilang opinyon sa Twitter matapos kumalat ang mga post na nagsasabing posibleng may kinalaman din si Foster sa issue. Bagaman walang opisyal na kaso o pag-aresto laban kay Scott Foster, marami ang nagbabalik tanaw sa kanyang dating koneksyon sa dating N B A referee na si Tim Donaghy na umamin noong two thousand seven na siya ay tumataya sa mga larong kanyang inookupan. Lumabas noon sa mga records na nagkaroon ng one hundred thirty-four na tawagan sa pagitan nina Donaghy at Foster mula Oktubre two thousand six hanggang Abril two thousand seven, ang parehong panahon kung kailan umamin si Donaghy sa game fixing. Sa kabila ng mga alegasyon, pinapanindigan ng kampo ni Foster na siya ay inosente at walang kinalaman sa anumang iligal na aktibidad. Gayunman, ayon sa isang Lakers insider, muling napunta sa sentro ng usapan si Foster
matapos ang kontrobersyal na laban noon ng Lakers laban sa Celtics noong twenty twenty-three.
Ayon sa insider, posible umanong naapektuhan ng hindi pagtawag ng foul ni Foster ang game-winning shot ni Lebron James. Matatandaan na sa mga huling segundo ng laro, nagkaroon ng malinaw na contact kay LeBron habang siya ay tumitira. Ngunit hindi ito tinawagan ng referee. Kung natawagan daw ito, malamang ay naipanalo ni LeBron ang laban para sa Lakers. Dahil dito, muling nagngingit-ngitig ang mga fans at muling nabubuhay ang issue ng bias at integrity ng officiating sa N B A.
Samantala, bukas na nga ang laban ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves. Marami ang sabik na masaksihan ang muling paghaharap ng dalawang koponan na pareho ngayong nagsisimula pa lamang hanapin ang kanilang ritmo sa bagong N B A season. Natalo nga ang Lakers sa kanilang opening night laban sa Golden State Warriors, kung saan kapansin-pansin ang kakulangan nila sa depensa at ball movement. Samantala, galing naman sa panalong laban ang Timberwolves kontra sa Portland Trail Blazers, dahilan upang tumaas ang kumpiyansa ng koponan ni Coach Chris Finch. Isa sa mga inaabangan ng mga tagahanga ay ang muling pagtutuos nina Luka Doncic at Anthony Edwards. Parehong mainit ang simula ng kanilang season, si Doncic ay patuloy na nagpapakita ng husay sa playmaking at shooting, habang si Edwards naman ay nagiging leader ng Wolves sa opensa at depensa. Ayon sa mga taga-subaybay, magiging susi ang match-up nilang dalawa sa magiging resulta ng laro bukas. Bukod sa dalawang bituin, malaking Malaking tanong din kung paano mapipigilan ni DeAndre Ayton ang kombinasyon ng mga big men ng Timberwolves na sina Rudy Gobert at Julius Randle. Kilala ang dalawa sa kanilang lakas sa ilalim ng ring at sa pagbibigay ng matitinding depensa. Isa rin sila sa mga dahilan kung bakit nahirapan ang Lakers noong nakaraang playoffs. Ayon sa ilang N B A analyst, dapat baguhin ni Coach J J Redick ang kanilang starting five upang makasabay sa malakas na frontcourt ng Wolves. Hindi maganda ang ipinakitang laro ni Gabe Vincent sa unang laban, kung saan nagtala lamang siya ng tatlong puntos laban sa Warriors. Marami ang naniniwalang mas mabuting subukan ni Redick si Marcus Smart or Jared Vanderbilt sa starting lineup upang magkaroon ng mas matatag na depensa sa umpisa ng laro. Bukas malalaman kung makakabawi ang Lakers at kung magpapatuloy ang momentum ng Timberwolves. Isang kapana-panabik na laban ang tiyak na maghahatid ng init sa simula pa lang ng N B A season.